Andito po tayo ngayon sa Magtangkob. Ito yung paboritong paliguan ng mga turista natin. Pero sa ngayon, ang ilog bumaba na. May tubig pa rin. Pero makikita mo itong makina na ito, tumatakbo, swerte yung merong sibuyasan sa taas dahil hinihigop niya yung tubig para idilig sa mga sibuyas niya. Ito ay nag-invest siya ng makina at saka ng hose, pero talagang gastos pa rin. So buti na lamang may ilog na mapagkukunan ng tubig para mabuhay ang sibuyas ng Paklolo. Magandang ha, tanghali, Pangga.
Ma- magandang tanghali rin po, sir.
Pero ang trabaho mo dito sa mga balsa, oh, marami pa rin bang pumupunta?
Balsa po. Marami pa po sa ngayon, medyo mahina na kasi siyempre, ma-crisis ba?
Ah, okay. Pero yung tubig ng Magtangkob, bumaba na rin ba?
Bumaba dahil sa daming gumagamit ng patubig.
Ah, talagang nararamdaman yung nahihigop?
Nahihigop kasi po, binawasan doon sa baba kay tuyok na ang Cornaga.
Ah, hinihigop?
Binawasan talaga, pinahukayan.
Ah, hinukayan?
Oo, ibabalik lang namin pag, ibabalik lang nila pag parang patuyo na yung mga sibuyas nila.
Ah, kayo pala ang sumasalba doon.
Oo, Magtangkob po ang sumasalba.
Oo. Oh, nilagyan ng parang kanal para bumaba hanggang Cornaga.
Oo po, opo, opo.
Dati-rati, Pangga, hanggang saan ang tubig?
Hanggang dito sa may mga tulos-tulos.
Ah, sa mga, may mga tulos-tulos na yon, andun ang tubig dati.
Opo, oo.
Mga ilang araw ng ganyan, pa araw-araw ba bumababa o namimaintain niya ang tubig?
Hindi naman po ang tubig kung hindi lang talagang kinuhaan ng parang makasuporta doon sa mga pananim.
Ay, pero sa turismo, maliliguan pa ba?
Siyempre po, malalim pa eh.
Ah, silipin natin.
Opo.
Habang tayo umiikot, makikita yung mga mga balsa. Ah, pero pag Sabado Linggo, siyempre dinadagsa. Ano ho?
Opo.
Sisilipin lang natin yung magandang Magtangkob. Saan pa rin yung malalim ditong portion?
Dito part nito, opo, hanggang paikot po doon.
Ito malalim. Ah, paikot, malalim pa rin.
Oo, umiikot po yan, di ba po?
Pero yan hindi hinukayan.
Hindi po.
Ah, ah. So dito naman, masarap din namang maligo.
Opo.
Ah, abot, tang, ang tao ba ay abot, abot lupa?
Dito po.
Oo.
Ano po yan, pag dito ka lang maligo sa part nito, ay hanggang dito.
Ah, ma- masarap pa rin.
Masarap.
Malinis naman eh, no?
Opo.
Kaya punta pa rin ng mga tao dito.
Ay malinis po ang ilog dito.
Kaya magkano ang balsa ngayon?
Ang mga balsa po nito ay seven hundred, start ng alas nuwebe.
Alas nuwebe.
Opo, hanggang gusto mo maghapon.
Ayun. So, uh, mga bagamat ang problema ng El Niño ang ating uh, pinag-uusapan, pero tinitingnan na rin natin na pwede pang maligo at kaya pa naman at swerte pa rin na may tubig. Ano ba ang source nito? Meron bang bukal ito?
May bukal po sa ba- baba.
Ah, bukal pala ito.
May bukal po, kaya hindi natutuyuan.
Ah, hindi naman kalayuan yung bukal. Ito talaga ang puso ng bukal, hindi?
Malapit na.
Sa taas pa.
Doon pa sa may taas-taas po.
Ah, sa taas pa yung kawa.
Yung bukal nga parang gano'n, tapos dito nag, uh, ano yung tubig.
Ah, sa tagal mo na pangga dito, ano yung pinakamababang level ng tubig na nakita mo?
Ang pinakababa pong level ng tubig ay is maintain po ang tubig dito pag ano.
Ah,
Ito lang po talaga sir ay nabawasan lang talaga dahil nga doon sa sinasabing suporta sa mga magsasaka po.
magsasaka. Kinukonsidera mo na ito yung isa sa pinakamababa sa mga nakita mo?
Opo, dahil binabawasan na po.
Ah, ah, ito daw po yung isa sa pinakamababa na level ng tubig na nakita niya na ngayon ay uh, March twelve pa lang, ano. So, silipin pa natin yung ibang mukha ng ilog.
Balik po kayo dito po. Dito sa part nito, dito sa part nito po ay, ito po ang sinasabi kong hanggang liig ko dito. Pero dito po, lagpas tao na.
Ah, dito lagpas ta.
Ibig sabihin, oo, ibig sabihin po, sa part nito ay malalim pa po.
Ang ganda.
Mm-hmm.
Ah, ang ganda.
At ang takbo ng aming ano dito ay rotasyon na po.
Okay.
Kung baka sa ano, one, two,
Yun nga mga kababayan, pagkagaling natin doon kanina kay Pangga, pinakita yung lapad ng tubig. Ito yung sinasabi niyang nilagyan na ng kanal ng local government para dumaloy ang tubig papunta sa Pornaga. Dito, dahil maliit na lang siya, umaagos yung tubig, malakas. Pero mamaya, pag nakita niyo sa video, humihina na. Tapos tingnan natin hanggang sa dulo pa kung hanggang saan nakakarating ang tubig para maisalba ang palay at sibuyas ng Paklolo at Pornaga.
Ito tayo ngayon sa Caguray River Irrigation System ng Barangay Purnaga. Ito ang mga kontrol kapag malakas ang tubig. Ngayon kaya, ano kaya ang itsura ng irrigation canal na ito ng uh, N I A? Silipin natin, tignan natin. Ayan oh, tuyo na, no? Hmm. Ang lalim, baka mahulog ka dyan. Tsaka may naririnig akong motor. May naririnig akong tunog ng makina. Ay, wala na talaga, oh. Talagang tuyot na. Kita mo yung luwang ng ilog. Dahan-dahan lang tayo. Ayun. Yun ang salarin. <laughs> Nag-water pump siya para masipsip yung tubig, para iakyat doon sa taas, para sa kanyang sibuyasan. Para-paraan na lang yung mga magsasaka. Pero supposedly, kapag talagang uh, mataas ang tubig, nagagamit ito sa irigasyon. Bagamat may naghuhuling doon, may tubig pa ng kaunti, pero hindi na yan para pupunta sa sakahan mo or sa sibuyasan mo. Kailangan mong gumamit niyan para umagos ang tubig papunta doon. Mahal ang krudo, pero yan yun eh. So guys, nakita ninyo, ito, below, below zero na. Diyan ang pinaka-line eh. Tira-tirang tubig na lang yan, pero yung tubig na yan, mind you, mahalaga yan. Ito yung sinasabi ni Mayor. Umakyat tayo dito sa Santa Maria, sa Purnaga, para sunsunin yung ilog. Pero bago ko ipakita yung daloy ng tubig papunta sa irigasyon ng Purnaga, ay silipin natin ang uh, sibuyas. Amoy ko yung abono, no? Eh kasi nasa juvenile stage pa lang itong sibuyas, no? Ibig sabihin, may tiwala yung magsasaka na kaya niyang buhayin yan dahil may tubig sa ilog, no? Yun ang maganda. Dito naman, isusustain niya ang kanyang paglago. Mabuhay ang magsasaka dito sa Santa Maria. Tapos pupunta tayo sa ilog.
Ito na. Ah, nakatungtong ako sa gabyon. Yung gabyon, ito yung river o slope protection, mga bato, para minsan kasi ang karakter ng ilog di mawari. Ma, pag tag-ulan at La Niña, sobrang lakas. Tignan mo yung ilog, pero oh, tika muna. Uh, walang na sinasayang ang magsasaka na lupa na kahit na tabi ng uh, ilog, dahil wala namang pagtaas, dahil mataba din siya, tinaniman. Talagang <laughs> sibuyas capital talaga tayo. So hanggang doon. Pero tignan na natin yung ilog. Dito may tubig pa, nakikita nyo na. May quarry site dyan. At uh, doon na nila pinapadaan yung tubig, no? Uh, naka-standby na rin yung uh, truckman ba yan o loader o ng uh, munisipyo o ng private. Pero definitely hindi lamang sa quarry yan, kung hindi inaabang din yan para sa paghukay ng kanal para mula doon sa pinaliliguan nating magtangkob ay bababa ng papunta dito sa irrigation ng Purnaga. Silipin pa natin sa baba. So, pampinale sa ating panunood, uh, kasi na ano lang ako eh, yung parang nakuha ni Mayor Junjun Tria yung atensyon ko na pwedeng lumakad yung sasakyan mo sa ilog ng Caguray. So, yun po yung pinaka natitirang tubig na pilit na pinapaagos papunta doon. Mayroong kanal yan. Kita ninyo, pag tag-ulan, abot hanggang itaas ang tubig. Doon sa pinaka nakikita ninyong uka ng lupa. Sa kaliwa, ang Paklolo, ay, Purnaga pala. Sa kanan naman, ang Paklolo. Ayan. So, ganyan yung kainitan. Bossing, magandang araw. Halika muna. Ano, tuyo na ang tubig?
Ayun na po.
Eh, ito, nakakarating pa ba dun sa dulo?
Hindi na po.
Hindi na. Hanggang dito na lang to.
Hindi na lang po yan.
Kanya-kanya na lang sipsipan papaakyat.
Opo.
Hanggang uh, ilang araw pang sibuyas diyan sa taas?
Nasa ano po po yan, hanggang katapusan pa po ng Abril.
Abril?
Oh.
Hindi Marso? Isang buwan pa?
Opo.
<laughs> Aba, kaya kaya to?
Hindi na po yan.
Ay, anong gagawin?
Puro balon po yan, bago deep well.
Uh, ito pang support pero iyon pang deep well.
Opo.
Papunta ka saan?
Yan po, ano patubig rin po na sibuyas.
Aba, ilan ang lata mo?
Sampo po yan.
Aba, ay amang ka.
<laughs> Salamat po.
Uh, salamat. Okay. Thank you. So hanggang dito na lang. Ako si Rod. Salamat sa inyong panonood sa ating vlog.